Hi guys! Good morning! So ayan, kakagising ko lang. Makikita nyo sa face ko, bare face pa. And wala din tayo pakialam dyan. So, may nabasa ako sa Facebook and ang sabi niya is, any thoughts po pag once na nahuli nyo nagmamast ang inyong asawa habang nanonood ng porn? Actually, matagal ko na tong nababasa and matagal ko na din naman tong nababasa sa mga group ng mga nanay. Ito yung mga kadalasang mga kino-confess nila or mga tinatanong nila tungkol sa kanilang mga partner, asawa, or mga jowa. And ito lang masasabi ko sa inyo guys, alam nyo, hindi lang din kayo nag-iisa, okay? Hindi kayo nag-iisa sa ganyang mga issue kasi before may partner ako and then first time kong nahuli and first time kong nagkaroon ng parang namulat ako sa ganyan na may mga ganun palang lalaki na kahit may asawa, may girlfriend, may partner na, eh, meron pa rin sila mga times, may mga mood, or may mga ano pa rin sila na manonood sila ng ganun habang nagmamas. Siyempre, sa una, masakit. Kasi andun yung parang, bakit? Hindi ba ako kontento? Hindi ka ba kontento sa akin? Hindi pa ba ako sapat? Hindi pa ba ako kalibog-libog? Siyempre, alam ko, ayan yung mga unang pumasok sa mga babae na to nung nahuli nila ang kanilang mga partner, asawa, jowa na nagmamas and nanonood ng porn. Pero meron paliwanag kasi dyan, okay? Pero syempre, hindi ko i-disregard yung mga feelings nyo or mga emotional nyo na pag-cheat na yung ginagawa ng mga lalaki na yun. Pero ito, may mga explanation kasi dyan kung bakit nangyayari yan. Unang-una, alam nyo ba ang pagmamas ng mga lalaki is isa sa mga stress reliever nila at hindi porket nanonood sila ng mga ganon, eh nag-cheat na sila. Siguro, ganon na sa pakiramdam natin kasi nga, mas pinipili nila na magbawas sila habang nanonood ng mga iba't ibang mga babae na nasa eksena, yung mga sexy, yung mga magagandang mga katawan, yung mga boobies, yung mga pechay, di ba magaganda, mga perfect. Pero para sa kanila is wala lang yun. Sabi ko sa inyo, kung iisipin nyo guys, kung kayo yung nasa kalagayan ng lalaki, pag once na nanood kayo, and after nyo makatapos, alam nyo ba, sa totoo lang, after ng ilang minuto or ilang oras, wala na. Wala na sa isip nila yun. Kumbaga parang okay lang, makaraos lang. Pero, syempre, sa katapusan or sa kahit anong mangyari, is kayo pa rin yung hahanapin at tatabihan niyan. Depende na lang kung yung mga mister nyo, eh nahuli nyo, meron talagang kalaguyo or nagmamas sila Doon mismo sa video ng kanilang kabit. Siyempre, alam ko naman talaga na masakit yun. Kasi nung una, alam nyo ba, nung nahuli ko yung partner ko before na nagaganon, nagmamas, tapos nanonood, tapos tinignan ko yung phone history niya, yung settings niya, history niya na iba't ibang category, masakit. Parang, ang ina mo, bakit hindi ba ako sapat? Hindi ba ako karapat-dapat? Tapos parang, may iba siyang pinapantasya, mga ganun. Pero ang totoo nun is baliwala lang sa kanila yun. Or kumukuha lang sila siguro ng idea sa mga next na pwede nyong gawin na curriculum. Pero ganun pa man, syempre, iba't iba ang utak or isip ng lalaki pag once na ginagawa nila yun. Pero syempre, sa ating mga babae, eh, masakit talaga yun. Hindi ko kayo iaano dyan sa ganyang feelings or emotions, diba? Pero ayun nga, sa mga mamis dyan, or may mga babae dyan, mga girls dyan na pag nahuli nyo yung partner nyo or jowa nyo na nanonood ng ganyan, alam nyo maganda nyong gawin? Maki-join kayo. Maging open kayo sa kanya. Huwag kayo basta-bastang magagalit. Huwag kayo basta-bastang magwawala. Huwag kayo basta-bastang inanag siya kasi, syempre, ang pangit naman nun, yung tipong mag-aaway kayo about doon. Kausapin mo siya or yung tipong join ka, unti-untiin mo siya na, kunyari, magkatabi kayo na, "Uy, alam mo na, pag gusto mo, pag i-open mo sa kanya yung, kunyari, may kakalikutin ka sa phone mo, tapos may nakita kang, na makakapagpainit sa inyong dalawa, pwede niyong gawin yun. Yung i-open mo na, kunyari, nanonood ka din, tapos mag-join kayo, manood kayo, hanggang sa mapunta kayo sa ganong aktibidad, di ba? Mas okay yung gano'n, na maging open ka din sa kanya, at, kumbaga parang yung ganong mga aktibidad is parang open ka nga. Ano ba yan? So, ayun lang yung thoughts ko about dun sa nabasa ko sa page or sa group na any thoughts about sa mga partner or asawa or jowa na pag nahuli nyo na nagmamas habang nanonood ng porn.